Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, bibigyan natin ng karagdagang kasagutan ang tungkol sa post natin na ang pagpapa-inject ng glutathione upang ang layunin mo ay <clears throat> para baguhin ang kulay mo o mananatili ang kulay mo na kulay puti, which is hindi naman talaga ito yung kulay mo, na ito po ay haram o bawal dahil lang katulad nito ay pagpapatato. Yes, ito po yung hatol ng ating mga ulama. Ang katulad nito ay para mong tinatuhan ang balat mo. Okay, so ngayon, may mga nabasa kong comment. So ito yung mga isasagot natin, isasagutin natin to. Isa sa mga comment dito, paano naman po pag nagti-take ng glutathione capsule? Okay. Kapag nagti-take ka ng glutathione capsule at ganun din po ang resulta, katulad din po ng nagpa-opera, katulad din po ng nagpa-inject at nag-inom, uminom ng capsule at babaguhin niya at mananatili na po yung kulay mo na kulay puti, haram din po yun. Opo, haram din po yun kasi babaguhin mo talaga yung kulay mo eh. So kahit na capsule yan, kahit hindi ka nagpa-inject, kung umiinom ka ng gamot na ito para magpaputi at baguhin ang kulay mo talaga, na mananatili na ito, ay haram pa rin po yun. Okay. Sheikh, paano naman po yung mga nagpapaputi lang gamit ang sabon at kung ano-ano sa skincare like Kojic, mga Rejuve, etc. Okay, ibig sabihin yung mga external, cream, lotion, sabon, at iba pa para pumuti yung balat natin, which is alam naman natin na temporary lang ito, walang problema. Ang mahalaga ay hindi po masisira ang ating kalusugan o ang ating skin. Pangalawa, ay hindi naman magpapanatili ito sa kulay natin ng habang buhay o mananatili na po. So wala po pagbabawal kasi normal po yan. So dito naman, sabi niya sa Ustad, with exemption naman po siguro. Ang pag-take po ng glutathione is for ano to, detoxification and fertility purposes po. And one of the side effects po is pagiging clear skin. Ustad, bago po sana tayo magsabi ng ganito, is kailangan po muna natin lawakan ang kaalaman natin sa usapin medikasyon po. Kasi po madami sa mga kababayan natin na hindi aware or na-educate kung ano po ba talaga ang glutathione. Shukran, Ustad. Naway patawarin at gabayan po tayo ng Allah. Maraming salamat sa nag-comment na to. Okay.
Walang issue dito kung ito po ay nirekomenda ng doktor. Halimbawa, mayroon kang sakit o tulad na nabanggit ng kapatid natin, at ito ang nirekomenda ng doktor at ang resulta nito ay puputi ka ng habang buhay, so wala pong problema. Kasi rekomenda ng doktor to na ito'y makapaggagamot sa sakit na yun. Pero kung ikaw ang nagkusa, kahit na sabihin natin na gamot to sa mga bagay na yan, o may kabutihan, may naidudulot ito, pero talagang ang layunin mo naman talaga ay para pumuti. Wala ka naman talagang sakit, wala ka namang karamdaman, pero ang layunin mo talaga ay para manatili ang kulay mo, na kulay puti na talaga, so haram. Haram pa rin. Kahit na may nagagamot ito o may kabutihan o naidudulot nito, ay haram pa rin po. Katumbas pa rin nito ay ang pagpapatato na isinumpa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la'ana Rasul sallallahu alaihi wasallam al-washimat wal mustawshimat. Isinumpa ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga babaeng ang gawain nila ay nagtatato at nagpapatato. Pangkalahatan pati po lalaki. Okay, so yan po yung paglilinaw at kasagutan po sa ilang mga katanungan tungkol po sa bagay na ito. Kaya ang nagpapa-inject ng glutathione, nagpapa-opera, nagtitik ng capsule na hindi naman talaga rekomenda ng doktor sa kanila, at wala naman silang karamdaman, babaguhin lang talaga yung kulay nila para manatili na kulay puti at hindi naman yan ang kulay nila, haram po yun. Pero yung ibinabalik ng tao yung dating kulay niya, halimbawa dati kang puti, tapos bigla kang umitim, kaya gagamit ka ng glutathione, magpapa-inject ka, ibabalik mo yung dati mong kulay, walang issue dito. Pero yung babaguhin mo yung kulay mo ng habang buhay, ito po ay haram at katumbas nito ay pagpapatato po. So yan lang po, Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.